Hello guys! Magandang araw sa lahat or magandang hapon. Ngayon ang gagawin natin is siyempre manguha tayo ng pang-ulam or ulam na yan sa amin o gulay. So kukuha tayo ng labong ng kawayan or dabong sa amin. So may inihanda akong pang ano, itak at saka sisidlan. So ganyan na ang sitwasyon sa aming palay ngayon or status niya. So makikita nyo, medyo nagpapakita na siya sa ano, pasimula na sa pagbubloom. Diyan. Dito tayo dadaan. So dito tayo maghahanap ng dabong na gawin nating gulay. So simple lang mga ka-farm, hanapin natin yung hindi masyado ano, patanda. Kasi farm. So ito, simple lang, ganito natin na balatan. So siyempre, ganyan lang. Napaka-simple. Di ba? Maraming ano mga ka-farm, maraming uri kung paano magbalat ng ganito at mamulot. So nandito na tayo sa gitna ng kawayanan. Naghahanap tayo ng dabong pangdagdag. O ito, may maliliit. May maliliit tayong nakuha pero pwede na to. May maliliit tayong nakikita mga ka-farm, pwede na to. Ito. At least may ano tayo, magulay. So DIY lang mga ka-farm. Masarap na to.
Kawayan na. Kahit ganyan kahaba, mga ka-farm, pwede na yan. Basta importante yung pinakadabong kukunin natin. Masarap to idad adobo, tapos lagyan ng pako or salad. Masarap to, itong labong sa kawayan. Tapos marami din na to yung mga laman loob sa cider sa kambing or sa baboy. Masarap din to ihalo. Ganyan. Walang problema pang ulam. Ulam na to dito sa amin, mga ka-farm. Yung iba ay hindi kumakain, pero bahala sila. Hayaan natin sila, mga ka-farm. Importante. Itong mataas ay aking kukunin. Sali natin to. Ouch. O, diba? Pwede na to. Basta yung pinakadabong na kukunin natin. Di ba? Mahaba na to, tinanggalan natin. Mas marami pa tayong ano nito. Di ba? Maraming paraan upang hindi lang magutom ang tao. Pero kung tayo ay paupo-upo lang, dot, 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 pwede naman mag-cellphone kung meron talaga, pero pwede naman kinabukasan. Ganyan. Basta kung wala kang magawa at ano, boring ka sa buhay, maghanap ka ng pangkain mo para kang mayroon kang magulay. Ano, meron naman pangdagdag dito. Pero meron naman tayong enough naman to pang gulay natin, oh. Di ba? Pero kailangan dagdagan natin kasi ano, mas maganda marami. Wow, punta tayo dito sa unahan. Oh, hindi tayo nagsasayang ng panahon, meron. Di ba? Pag ganyan is pwede diretsuhan na natin mag ano, ganyan nakatayo. Diretso natin dito hinluan.
Di ba? Madali lang. Tapos ikot natin diretso yung camera. Meron dito sa likod. Di ba? Yan. Yan na. So, pwede na. So, ako'y pauwi na, mga ka-farm, dahil tapos na ako nagkuha sa dabong dyan. So, dito ako dadaan sa ano. Siyempre sa dike. Salamat talaga sa inyong support, mga ka-farm. Lalo na sa hindi pag-skip ng ads. Thank you so much talaga. Makakabili na ako ng brief. <laughs> Yan. Nagsimula nang nagbigay ng bulaklak tong mga marigold or utot-utot, mga ka-farm. Yan. Bukas kung maganda ng panahon, mga ka-farm, ay araw sa aking pag-spray. Mag-i-spray ako bukas dito dahil maraming mga nagpapakitang kukulisap or kulisap or yung mga moth ng mga insekto na madalas or madalas magbigay ng damages sa ating palay. At saka may iba rin mga green semi-looper na mga Larvae, uod, at saka may infestation na nagpapakita sa leaf folder. So bigyan natin ng systemic insecticide. Yan, at tapos kunting contact insecticide. So yun lang. Thank you so much for watching. Maura ni Nay.